Guys, time check. Nag-ready tayo ng pink salmon, tsaka ito, ito. Yan. At uh, oil. Pero actually guys, nakaluto na ako ng ano to, adobo. Alam mo yung pinatuyo ko na uh, atay batikulon. Kumbaga sa ano, sa manok. Tapos sa Bisaya, atay batikulon. Tapos ito, nagluto kong konting kaldereta. Yan. Lapit na rin sila. Pahinaan lang. Kulang pa yan guys. Pero ito ngayon, i-ready ko at lulutuin natin sa air fryer. Doon, lagyan muna natin ng cheese. Habang nagbabalot tayo nung ano. Ayan, nilagay ko ng cheese. Pahinaan na lang natin. Yeah, itong batikulo, atay batikulon guys sa manok. Uh, seven A M niluto ko na. So, let's start magbalot dito.
Kaya pala ako nagluluto guys ng marami dahil may bisita tayong ini-expect na darating, yung aking bayaw at hipag. Yeah, kaya nagluluto tayo ng marami. Air fryer, una natin, start heating. Yan, nabalot na natin. Ito naman, hanguin natin ng konti. Ayan, uy. Mm. Masarap. Simple lang yung ating ano na ngayon, kulang ng mga, hindi ko na nilagyan ng patatas tsaka ano, carrots. Kasi hindi rin naman nila kinakain. So, may natirang ano guys, o konti. Yan, ilalagay na natin yung bell pepper. Okay? Haluin natin. Dahan-dahan lang ang apoy. Yan, nilagyan natin ng green peas guys, para may kulay naman. Lapit na rin. Huwag na siya, ibig sabihin ilalagay na natin yan. Yan, nilagay na natin. nineteen minutes. Yan. Yes, malapit na. At itong ating, hmm, kumukulo na rin siya guys. Dahan-dahan lang apoy. Luto naman na to. Hmm. Luto na yan. Patayin na natin yung apoy. Hmm, sarap nito.
Mm, mm, mm. Siguro mga ten minutes pa.
Lunch today, lunch today, lunch today. Okay, done na, done, done. Time natin, alas dose na, lampas, lampas. Thanks for watching, guys. Happy Easter sa lahat.
So, magandang hapon guys. Yung inaantay nating bisita, kaninang tanghali, eh, hindi po sila dumating. Bali, late na po sila tumawag na hindi po sila makarating. Nandoon daw sila sa Seafood City sa downtown Seattle. So, nakakalungkot kasi nagluto ko ng tatlong putahe dahil paborito nila yon, lalo na yung balon-balonan ng manok. So, wala tayong magawa, no? So, hanggang ngayon, uh, yun, ulam, inulam na lang namin. So, hanggang bukas pa yan. So, thanks for watching, guys. God bless everyone. Bye-bye. Happy Easter! Happy Easter, everyone. Bye!